Minerals plus milk. Putik ba to? Don't worry. Sagot yan ng Energen. Complete sa nutrition. Ngayon, with fifty percent more cereals, tulong para busog ka ng mas matagal. So filling. So good. Mm. Para sa productive day, mag-Energen. Complete sa nutrition, mas matagal kang busog.
Pinakamasarap na joy ng pamilya. Ang aming biggest, crispiest, juiciest, Philippines' best tasting Chicken Joy.
Sakay na! Kakabagan pa kita dyan.
Hello guys! Ako po gumawa po nito. Ito pong Lego po to. Ito po ang Minecraft po, mga Minecraft. At ito po dati po namatay na mga pulis at mga sundalo. At ito po mga, mga Star Wars. At ito po ang diamonds. Ito po, natatanggal po din siya. At ilalagay po natin sa unahan.
With great combinations comes great inspiration.
At ito po mga motor na sundalo at pulis.
Parang combi. Great
At ito po ang flag ng mga ano po, gera. At ito po ang mga ano nila. At ayun po guys.
Everyday Hindi ka kasi nag-conditioner.
At pinagandaan ko pa po lalo.
Vitamin Boost Conditioner has ten times more vitamins for up to ten times straighter hair that gets more every day.
May mga ano po, mga bulaklak, ito po, mga plants.
Now thirty percent more.
Lahat po, ako po lahat gumawa po. Wala po ako ng patulong, ako lang po gumawa na ito pong lahat.
Tinatakpan lang kasi ng bango ang hindi pa talaga nalilinis.
At madami po akong set na ano po dyan, Lego.
Pero sa Tide, tagos ang linis. Kaya true bango.
At ayun po, paborito ko po lahat ng Lego.
Na-control ko ang diabetes.
Galing, Dad!
Mas naging active.
Marunong po ako gumawa ng kahit anong mga gantong ano na po to.
ten more minutes.
At gusto ko po gumawa po ng gantong kalaking ano po. Ayan po guys, bye-bye!
Dito sa ASAP, sama-sama nating narinig songs ng pinakapaborito nating O P M singers. At pinarangalan.